Setup ni paring Martin. <laughs> Siya magtotono. Angas ang tunog.
Oo, wala, wala pa.
Ma-quality. Hindi mo na kailangan ng processor.
Hmm, wala lang kasi na ano na eh, may, may tone control na siya nakasama eh.
Mm.
No? Eh kung dagdagan mo pa ng uh, processor yan.
Naka-full na yung volume ng bass natin. Remix. Tinutono lang ni pare ah. Welcome to my vlog. Ayun, for today's video, bali ito na yung sinabi ko sa uh, mga previous vlog ko na isa sound check na natin. Kompleto yung tropa eh. Si paring Martin Audio, si paring Mar, o si paring Michael. Yan, mga kwanto. Mga tropa pits ko nandito. Eh, napag-isipan namin na uh, mag-sound check. Pasensya na kayo sa kwan, ha, sa background natin kasi ah, hindi pa ako nakapaglipat ng pwesto kaya medyo tinatamad ako maglinis. Yung soundbox ko nga ngayon ko lang lini, tanggalan ng kalat yan eh. Ayan, ito na yung sabi ko na ikuan nga eh, sa sound check natin para malaman natin kung gaano ka quality yung tunog ni Joson na Neptune series na four channel. Baling ginamit namin na, na speaker is itong apat. Apat na sub. Isang mid-high lang. Isang setup lang, tinatamad kami magatak ng wire. Ang nakakabit is isang mid, isang high. Yung dito lang na side ha, sa gilid na to ha. Tapos itong sub natin is apat yan. Mukha natin apat na sub. Tapos yung setup, ganito. Ito ha. Sa isang channel, dalawang, dalawang sub na ito sa ilalim. Tapos itong isang channel, nakaparallel din, yung sa gitna na yan na sub. Kumbaga, naka four ohms tayo. Naka four ohms sa isang channel. four ohms, four ohms. Bali, ang binubuhat nito, two thousand watts. Tapos, yung isa, one two yan eh. Nasa two four na. Oh, tapos, itong channel na ito, pat Twitter. Twitter itong isang channel. Tapos, yung isang channel is pang mid. Ganda sana kung medyo magaga pa, makompleto sana yung dalawang mid-high natin. Ganyan lang muna yung setup natin sa ngayon. Kumbaga, smooth testing lang tayo. Yan, inulit ko ah. Naka four ohms tayo sa isang channel. Naka four ohms sa isang channel. Dito na side to, yung itong side na to. Tapos sa kabilang side is tag-iisa. Isang tweeter, isang mid. Yan, buhay na siya. Naka, binuksan talaga namin para ma-monitor natin kung gaano siya kainit in four ohms. Kaso sa ngayon, wala muna tayong processor. Rekta lang muna tayo. Rekta ang cellphone. Yung laptop ko nga hindi nakakabit yan kasi pa, hindi, naka, hindi pa natin na-refresh yung laptop natin. Mamadali kami. Cellphone lang muna yung gamit ko. Bago natin simulan to, bago natin isa sound check, bago ko paparinig sa inyo, eh siyempre promotion muna tayo kagad.
Eh, sa mga, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, hindi siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Tapos, siyempre, popromote ko si Paring Mar.
Okay, Marin Diala.
<laughs> Ah, uh, kung ito, nagko-content din si pare. Facebook, sa Facebook lang naman si pare.
Ah, profile, ah.
Silipin nyo, Mar and Jala. Kwanto origi- original na account niya.
Sa S D N Soundworks.
Silipin nyo na lang, may mga tutorial din naman si pare doon.
Ah.
Tapos, plugging muna tayo. Si pare naman, uh, gustong umorder ng mga processor, lahat, basta sa audio equipment, sound box, always on the go si pare. Yan. Search nyo na lang, Martin Audio. Emotion sa'yo pare.
Ah, ali. Kung ano pagagawa nyo.
Electrical ang pinaka-the best siguro. Yan. Sabi ng iba, bakit puro plugging tayo? <laughs> Ayan, ito na. Ito tayo sa may harap. Itong channel na to, yung channel A is uh, left volume, right volume. Yung sa bass na yan, sa bass ilalim. Tapos itong volume, uh, channel B na left channel, yung tweeter na sa taas, isa. Tweeter natin is Live Pro, ay Live Thunder seventy-two yan. Tapos itong isa, yung B, right, yung mid. Kuha ba? Sana makuha ah. Tapos, itong setup lang na gagawin ko sa may tone control niya kasi naka-tone control siya. Yung bass is naka to, uh, one o'clock. Yung mid, one o'clock. Tapos, naka three o'clock yung treble. Tinaasan ko na konti yung treble kasi malulunod yan kasi siya lang mag-isa. Kalaban niya sa apat to. Ngayon, eto, banatan mo na yan pre. Anong tugtog dyan? Ay, umandar na yung cellphone. Pakinggan natin kung ano lalabas sa tawas. Yung quality music. Putol-putulin na lang natin para hindi tayo makopyright. Yung umaandar, parang gitna yata. Tapos ito yung dalawa yung sub. Naka full volume na. Yan, naka full volume tayo. Ngayon, lagyan natin ng mid. Parang, parang walang mid ah. Yan, mid. Yan, mid yan. Tapos ito yung tweeter. Para mas marinig nyo ng paisa-isa. Yan, tweeter yan. Ngayon, lagyan natin ng mid. Yan, may mid tsaka tweeter yan. Bass. Yan na. Okay.
Off muna natin. <laughs> Copyright tayo. Hirap nang walang mixer. Ayan yun sa mga susunod na video natin. Set up natin siya ng maayos. Yung may mixer, ang may processor. Ito kasi nakarekta pa tayo. Smooth testing pa lang to kumbaga. Ulit. Iniiwasan ko yung copyright. Yan, full volume oh. Hi. Yan oh. Ngayon, subukan natin ng battle music. Hanap tayo ng battle music para kompleto. Para mapakinggan natin yung tunog ng lato-lato. Okay, hanap lang ako ng uh, ragatak ng music. Set up ni paring Martin. <laughs> Siya magtotono. Angas ang tunog. Mga quality.
Oo, wala, wala pa.
Hindi mo na kailangan ng processor.
Hmm, wala lang kasi na ano na eh, may, may tone control na siya nakasama eh.
Mm.
No? Eh kung dagdagan mo pa ng uh, processor yan,
Naka-full na yung volume ng bass natin. Mamaya, subukan natin barilin to. Tingnan natin kung ano yung tuwa niya.
di mukhang hindi hindi init.
Parang di umiinit pa nga. O, naka four ohms yan.
Remix.
Tinutono lang ni pare. Ah. Na nakakatindig balahibo rin yung tunog niya. Oh.
Oo. Suwabe, suwabe. Pwede na, kahit wala kang ano, bit-bit na ano niya.
Oo, wala ka nang bitbit na processor.
Oo.
Hayaan nyo, hindi ko muna ipaparinig sa inyo yung tunog ng mic nito. Para mayroon pa akong content. Saka na lang sunod yun. So ngayon guys, bali ito na. Battle music na ito. Shoutout kay paring D J Casey. Battle mu- music o ragatak na to. Okay pre ah.
Bisan wala chick, pero gwapo. D J K C Remix.
Ayan na.
This is Team Titan, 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 Titan. Titan and Team Unity. Ah, dus ipo di, tubitin tao.
We are united as one. This is Team Unity. Powered by Team Stroker, Team Champion, Team Lau Lau, Team Team Tapas, L M Pro Audio Group, Team Piano, Team Victory, T V Audio Group, M R M Group, Team Bulldozer, D J B M, Team Mighty, Team two L's.
Ganda ng kanya. <laughs> Patay na.
This is Team Unity. Unity.
Ah, bisan wala. Team Unity.
So yun, bali sa sunod, try ko naman kuha na ng video, paparinig ko sa inyo kung gaano ka quality yung tunog ng mic nito, tapos yung yung control ng D S P niya. Para kahit papaano meron ako mga content pang iba. Try ko kung ano pa yung mga picture na pwede natin uh, gawa ng video dyan. Sa ngayon lang muna. Uh, naipaparinig ko na sa inyo yung battle music, uh, quality music. Ayun. Uh, ragatak, narinig nyo na. Yun yung nagiging, yun ang tunog ng uh, Joson Psalm twenty-three na Neptune series nila na four channel. Angas. Apat na sub yun ha, apat na sub. Bali, sa isang channel is dalawang sub. Tapos sa isang channel, dalawang sub. Dito na side to, itong ito. Tapos dito naman, dalawang medalya lang nga yung nilagay ko eh. Okay na eh. Maganda to pang event kasi isa lang yung bubuhatin mo, tapos kumpleto na. Maganda to sa dalawang sub, tapos meron kang tripod. Ayun, sana nakapagbigay ideya ulit ako sa inyo sa ganitong klaseng setup. Na simpleng setup lang naman. Hayaan nyo sa mga susunod pa ng mga video natin, lagyan natin siya ng processor para mas marinig nyo yung uh, quality niya. Sa ngayon kasi nakarekta lang to eh. Ayun, sana kayo nabitin. <laughs> Promotion bago tayo magtapos, siyempre shop natin, always on the go na twenty-four seven. Sa mga gustong magpaparepair along sa Oyo, Quezon City, and number forty-one Don Julio Gregorio Street sa Oyo Road sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin, so kung hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So kung hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.